Hello, good morning. Once again, mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. May pag-uusapan natin ngayon, ligtas si Insan. <laughs> Talagang isasalba ni Bongbong Marcos ang bayag at tumbong ni Martin Romualdez dahil kapag idadamay niya ito, damay din siya. <laughs> Kaya nag-aanuhan silang tatlo ni Zaldy Co, no, Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos, nagtatakipan talaga sila at ibibintang kanila Escudero, Villanueva, mga Dutertes at kung sino-sino pa <laughs> para malihis ang kanilang pagiging kawatan. So ayon dito sa balita ngayon, 1 hour ago, mga lalabs, mga vayots, pinangalanan ni Bongbong Marcos ang 37 katao na mga kongresista na nasa listahan niya ni Junior, ni Ngiwi M, ni Bobo M. Pero <laughs> hindi kasama ang kanyang insan na si Martin Tambaloslos Romualdez. <laughs> Ano? Hindi kasali doon na siyang speaker. <laughs> Ayan, sino kaya ang mga ano na to, no? Ang mga kongresista na ito na pinangalanan ni Bongbong Marcos, hindi lang ito 37, kundi di ba si ano, si sino ba ito? Ping Lacson, may 60 nga yung pinangalanan, may sinabi siyang 60 daw na congressman, pero ni isa wala siyang kinasuhan. Si Guteza pa ang kanyang kinasuhan. Ay, nako. So, ibinahagi ni Pangulong Marcos Jr. na 37 na mambabatas ang lumabas sa kanyang listahan ng mga opisyal na konektado sa umano'y maanomalyang proyekto ng gobyerno. Nang tanungin kung kabilang ba rito ang dating speaker, tugon ng Pangulo, sa tingin ko hindi. I don't think so. <laughs> Natural, hindi mo to isasali dahil kapag ginawa mo yan, BBM, impas ka. <laughs> So, hindi kasali si Insan, ligtas. Idiniin din ni Pangulo or ng Pangulo na seryoso ang administrasyon sa pagpapanagot at hindi raw sila magsasampa ng kaso para lamang sa pagpapakitang tao. So, paano papanagutin yung mga kawatan, BBM, sa iyong administrasyon? Patakasin, ganon. Gaya ni Zaldy Co, ni Bonoan, at sino pa ang susunod na patatakasin mo ng mga kasabwat mo dyan sa pagnanakaw, sa kaban ng bayan, billions and trillions of pesos.
So isasalba niya lahat ang kanyang papapanagutin kagaya ng mga district engineer, kagaya ng mga senador, isasangkot na dito at kung sino-sino pa sa mga mababa lang. Pero sila mismo, tandaan natin, laging sinasabi ng iba, walang Zaldy Co kung walang Martin Romualdez na speaker at wala ding Martin Romualdez kung walang Bongbong Marcos na siya ang final signatory ng budget taon-taon na kung saan ay maraming insertion. Di ba? <laughs> Seryoso daw sila pero wala naman ni isang nakasuhan hanggang ngayon, di po ba? So gaano kaseryoso si Bongbong Marcos sa kanyang <clears throat> administrasyon or paglaban sa mga kawatan kung siya mismo ay kawatan? Kaya wala siyang sinasampahan eh. Kasi ulitin natin, kung sasampahan niya si Zaldy Co, si Martin Romualdez, idadamay siya dito dahil siya, ulitin natin ilang beses, siya ang pumirma ng budget. <laughs> So kasabwat siya sa pagnanakaw. Kaya bang kasuhan ni Bongbong Marcos ang kanyang sarili? Of course, walang tanga na isuplong ang kanyang sarili. <laughs> Hindi kami naghahain ng kaso, yun nga, para lang daw sa optics. Naghahain kami ng kaso para ipakulong ang mga dapat makulong. So sino yun? Yung mga dapat makulong, yung mga Duterte na hindi kasali doon? O yung anak mo, Bongbong Marcos, nakuha pa doon sa Google Map, doon sa inyong lugar. Oh, pinost ni Pulong, ni Congressman Pulong Duterte. Ayun. Oh. <laughs> Ganda ng flood control ninyo doon, no? Tapos yung mga Ilocano, Marcos pa rin. So, sino yung makulong, BBM? Ayun, may nagpatiwakal na nga na isa eh, dahil sa pressure, dahil sa kahihiyan. Na nabuli na siguro ang kanyang pamilya, kaya pati mga anak siguro ngayon nang-iiyak dahil siyempre kapag ang tatay mo engineer ng DPWH, sasabihin kaagad ng mga tao, ay kawatan. <laughs> Hindi po ba? O tatay mo kawatan, lalo na pag titingnan na maluho siguro yung pamumuhay ng engineer na yun na nagpatiwakal. Sasabihin niyo, mga pera na yan, ninakaw nila yan sa taxpayers. <laughs> Kaya sila maganda ang buhay.
So yun ang mga mananagot, yung mga nasa mababang posisyon ng DPWH at mga ibang tao na dinadivert ngayon ni Bongbong Marcos ay kay Guteza na balita di umano ay babaliktad si Imee Marcos pa nag-reveal. <laughs> Sila si Villanueva, si sino pa ba? Ayan. Yung mga sangkot Senador Jinggoy, <laughs> Escudero, dito nila ito papanagutin. Pero yung mga tawag dito, mga kongresista na kawatan, basta sinabi lang, kagaya ni Ping Lacson, di ba? May 60 City ba yun? Bongbong Marcos may 30 City na mga congressmen sangkot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, sa flood control project, pero wala siyang pinangalanan ni isa. Pero seryoso daw sila sa paghahain ng kaso. Makulong daw ang dapat makulong. Ayan. Hindi daw sila nagpa-file lang ng kaso para lang daw eh, may masabi na ito sila. Gusto niya buo. Saka pa siya siguro, si Bongbong Marcos na to, mag-file ng kaso sa kung sino mang mga pinangalanan niyang mga putang inang ito. Idadawit pa niya dito mga Duterte, di ba? Tandaan natin na kung kailan andoon yung bagyo na si Tino na nanalasa sa Cebu na halos mahigit kalahati ng Cebu nawarak, nawasak. Abay doon na si Magalong at ang ICI nag-imbestiga sa Davao. <laughs> Hangga't hindi pa nila napaplantsa ang mga dokumento na dawit dito ang mga Duterte, wala silang kakasuhan. At ang lahat ng mga totoong involved sa pagnanakaw sa kaban ng bayan dito sa billions or trillions of pesos sa flood control, patatakasin muna to lahat ni BBM. <laughs> Saka kunwari siya magsampa-sampa ng kaso, wala na dyan yung mga tao sa Pilipinas. Mahuhuli pa ba? Hindi na. <laughs> Ganito ka-bright ang ating ngiwi at bangag na bobong presidente. Isasalba nila ang kanilang mga tumbong at bayag na hindi sila makulong at iba ang kanilang papanagutin sa kanilang mga kasalanang ginawang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ayos ah. <laughs>